Napakahirap maghanap ng mabait na amo, lalong-lalo na pagdating dyan sa Middle East. Pero ang isang kababayan natin is napakaswerte. Si OFW, hindi ito pinalad sa una at saka pangalawang employer. So, nagpalipat-lipat ito hanggang ihurob siya. Na-expired ang IQAMA niya. So, dahil merong amnesty ngayon ng mga domestic helper, inayos ito ng kanyang employer. Pero nakakatawa lang, guys, kasi hindi alam ng employer niya at saka hindi alam ni OFW. Kasi pag nagkapil ka po ngayon is online na, through to Absher na. So, tinuruan po natin mismo si OFW, si OFW naman ang nagturo sa kanyang employer. So, ang binayad ni employer sa kanyang IQAMA, dahil expired na ito, tapos hurob pa, nag-penalty siya ng, so nagbayad ang kanyang employer ng 1,000 SAR para sa penalty kasi 4 years na itong expired. Plus 600 sa renewal, plus 2,000 para sa sponsorship. So, lahat na binayaran ng kanyang employer is 3,600. Nagpapasalamat ang ating kababayan kasi tinuruan natin siya. Bakit natin palalagpasin ang pagkakataon na to kung merong employer na gusto mag-appeal sa inyo? So, tinuruan natin si kababayan, tinuruan naman ni kababayan ang kanyang employer. So, nagpapasalamat siya kasi lahat ngayon ng mga dokumento niya is okay na. Meron din gustong ipabot ang ating mga kababayan, lalong-lalo po sa mga hurob, para magkaroon kayo ng idea. Kung halimbawa guys, hurob kayo ng 1 hanggang 2 taon, ang penalty nito ay 500 SAR. Kung halimbawa naman hurob ka ng 3 hanggang 4 na taon, ang penalty nito ay 1,000 SAR. Kung halimbawa naman guys, hurob ka na ng 5 taon, ang babayaran mo po ay 2,000 SAR pataas. Yun po ang sabi niya. Ito ay penalty lamang. Iba pa yung renewal. Ang renewal naman ng IQAMA is 600 para bigyan ka ng bago. Ang expired kasi ng IQAMA dyan sa Saudi Arabia, 5 taon. Tapos papalitan ng bago yung IQAMA mo. Para naman sa new sponsorship, ang charge naman nun is 2,000 SAR. Yun ang pinapaabot niya para maliwanagan po kayo kung magkano ang gagastusin nyo, magkano ang penalty nyo pag hurob. Kaya kadalasan, yung mga ibang OFW, pag kinakausap nila ang kanilang mga employer na ayusin ang kanilang mga dokumento, di ba hindi nila inayos kasi malaki po ang charge, malaki ang penalty, lalo na pag hurob kayo at expired na po ang inyong mga IQAMA. Meron din po tayong kababayan na nagrereklamo, 2 years na expired ang kanyang IQAMA. Gusto siyang ikapil sa ibang company, pero pinagbabayad siya ng 27,000 SAR. Hindi po yan makatarungan. Hayaan mo nang expired ang IQAMA mo, makakauwi ka din naman. Pumunta ka lang ng Polo, mag-request ka ng VAR code for final exit visa. Kaysa naman samantalahin ka ng bago mong company, 27,000 SAR, napakalaking halaga na yan. Parang kalahating milyon na yata yan. Hayaan mo nang expired ang IQAMA mo, makakapagtrabaho ka din naman, mag-ipon ka, pag gusto mo nang umuwi, pumunta ka ng Polo, mag-request ka ng VAR code for final exit visa. Kaysa naman lokohin ka ng nilipatan mong company, 27,000 SAR, napakalaking halaga na yan. Hindi na po yan makatarungan.
Sana lahat ng mga employer is katulad nung employer ng ating kababayan. So, wala tayong magiging problema. So, kahit merong amnesty ngayon, yung ibang employer, ayaw nilang ayusin ang dokumento ni OFW. Bakit? Kasi malaki ang penalty, malaki ang gagastusin nila. Paalala ko rin guys sa lahat ng mga OFW kasambahay na nag-change employer. Alamin po ang pangalan, number ng inyong employer at pinaka-importante po kung anong address kayo naroroon. I-send nyo po yan sa inyong pamilya. Kadalasan po kasing nangyayari, si OFW kasambahay binebenta ng kanyang employer na hindi dumadaan sa agency. So si OFW hindi niya alam kung asan siya, hindi niya alam kung anong pangalan ng amo niya, hindi niya rin alam kung ano ang number. Meron po kasi tayong isang kabayan. Nangyari po ito nung Eid. May nakakita na sinasaktan siya, kinakaladkad palabas, hindi alam kung saan dinala. Nakita ng isang kabayan natin na kapitbahay lamang niya. Doon din siya nagtatrabaho. So buti na lang kamo at yung kapitbahay is kilala yung pamilya. Kinontak niya ang kanyang pamilya at agad-agad naman nagreklamo or nireport ito sa OWWA tsaka DMW. So sa ngayon guys is nasa agency na ang ating kabayan. Yun lamang po ang paalala ko sa mga mahal nating OFW kasambahay dyan po sa bansang Middle East. Magtago po kayo ng inyong mga kopya ng inyong mga dokumento. Alamin ang pangalan, cellphone number ng inyong mga employer at pinaka-importante po yung address nyo. Kailangan nyong i-forward yan or ipasa sa inyong mga pamilya para pag humingi sila ng tulong, alam nila yung isasagot nila sa mga nagtatanong sa kanila. Doon naman po sa mga nagtatanong kung ano po ang requirements para ma-renew ang kanilang mga OWWA membership, kailangan nyo po dyan ng OWWA membership form, copy ng inyong valid passport, copy ng valid IQAMA, at saka verified contract. Kung wala naman po kayong verified contract, kahit yung active Absher account nyo po, ipakita nyo na lamang po. Ginagawa ng mga OFW, tsaka lang po sila nagbabayad ng kanilang mga OWWA membership pag sila po ay magbabakasyon. Kung gusto mo pong malaman kung active pa ang iyong OWWA membership, mag-download lamang po kayo ng OWWA mobile apps. I-check nyo po doon kung expired na ba o kailangan nyo pa bang i-renew. Kadalasan sa mga OFW kasambahay, si employer ang nagre-renew. Si employer ang nagbabayad. Pero dapat si OFW ang nagbabayad sa kanyang OWWA membership. Depende na lang yan kung babayaran ng inyong mga employer. Kung si employer nagbabayad, mabait ang inyong mga employer. Pero bilang isang OFW, benefits po natin yon, tayo po ang magbabayad. Sa mga baguhan guys na nagtatanong, kasi natatakot sila, inabot na sila ng 2 months, 3 months, wala pa silang IQAMA. Huwag po kayong matakot at huwag kayong aalis sa inyong mga employer. Mas matakot po kayo na wala kayong IQAMA tapos umalis kayo sa inyong mga employer. Hanggat nandyan po kayo sa inyong mga employer tapos wala kayong IQAMA at nasita kayo ng pulis, si employer po ang may pananagutan niya. Si employer ang magpe-penalty, si employer po ang magbabayad. Kaya wag po kayo matakot na wala kayong IQAMA. Meron po kayong employer. Basta dala-dala nyo lagi ang inyong mga entry visa. Yun ang ipakita nyo hanggat wala kayong IQAMA.
Kung expired naman ito, pwede niyong kausapin yung employer nyo. Bakit hindi pa niya binibigay yung IQAMA nyo? Karamihan din po sa mga humingi ng tulong ngayon ay nag-refuse to work. Meron pa nga 5 araw, gusto nang umuwi. Pinagalitan ko siya. Sabi ko sa kanya, bago mo pinasok ang trabaho na yan, bago ka mag-apply, inisip mo muna kung kaya mo ba. Kasi parang niyang pinahamak ang kanyang sarili. Baka pagbabayarin siya ng kanyang agency. Sabi ko sa kanya, wala naman trabahong madali. Lahat naman mahirap. Timbangin mo muna yung sarili mo kung kaya mo or hindi, saka ka sumuko. Kasi sa 5 araw na yun, parang naninibago pa lang siya. Parang pinapag-aralan niya yung ugali ng kanyang employer. Siyempre, kailangan nating makisama. Pero hindi naman dahilan nun para umayaw ka, para mag-refuse to work ka, para gusto mo umuwi ng Pilipinas. Paano naman yung mga ginastos mo or ginastos ng employer mo or agency mo? Kailangan mong ibalik yun. So, napakadaming nag-refuse to work ngayon na humihingi ng tulong na gustong umuwi ng Pilipinas. Pag tinatanong ko sila, ilang buwan pa lang kayo, bakit may sakit na kayo? Ang sagot nila, ma'am, may sakit na ako dati, whenever lang po yung medical ko. Pagdating kasi sa usaping waiver na pinipirmahan nyo sa inyong mga agency, parang kagustuhan nyo rin po yun. Pinaliwanag naman siguro ng inyong mga agency na pumapayag ka na umalis kahit may sakit ka, pumapayag ka na umalis kahit ganito ang nararamdaman mo. Nakasaad doon sa pipirmahan nyo, kaya choice nyo rin yun, kagustuhan nyo rin yun na kahit ganyan ang kalagayan nyo, is aalis pa rin kayo. Kung hindi naman kayo pipirma sa waiver, hindi naman po kayo paalisin ng isang agency. Ibig sabihin ng waiver na pinirmahan mo, pumapayag ka na umalis kahit ganyan ang sitwasyon mo. Kaya wala nang kasalanan ang agency mo doon kasi pumirma ka. At saka pag nag-refuse to work kayo, doon kayo sa agency. Hindi alam hanggang kailan kayo makakauwi. Kasi yung final exit visa nyo is manggagaling sa inyong mga employer. May mga nag-refuse to work na nasa accommodation, inabot na ng isang taon, 7 months, 5 months, hanggang ngayon hindi pa sila nakakauwi kasi ayaw magbigay ng final exit visa si employer. Kung hindi nyo na po talaga kaya, doon po kayo mag-refuse to work. Humingi kayo ng tulong sa inyong mga agency para idalhin kayo sa inyong mga accommodation.